Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Pilipino na ibahagi ang diwa ng Kapaskuhan at pagbibigayan ngayong Pasko, lalo na sa mga kababayan nating nagsisimula palang bumangon mula sa kalamidad. Ayon pa sa Pangulo, anumang pagsubok ang harapin ng Pilipinas, mananatiling liwanag ng mga Pilipino ang Kapaskuhan. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Pilipino na huwag kalimutan at patuloy na magpaabot ng tulong sa ating mga kababayan na kasalukuyang bumabangon sa pinsala ng mga bagyo, lalo na ngayong Kapaskuhan. Sa kanyang talumpati sa taunang Christmas tree lighting sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na sa kabila ng mga kalamidad na naranasan ng mga Pilipino ngayong taon, hiling niya ay madama pa rin ng mga ito ang diwa ng Pasko. Naniniwala ang Pangulo na anumang hamon ang ibato sa bansa, hindi na mawawala sa puso ng mga Pilipino ang espiritu ng Kapaskuhan. Gayunpaman, ibinahagi nito na marami pa tayong mga kababayan ang nangangailangan pa rin ng tulong.
It is a joyful time for all Filipinos. But as we celebrate, all I'd like is to ask you to hold a thought for all those people who up to now are trying to recover from the effects of the 6 typhoons that we suffered in 23 days. Many of them are still in shelters. Many of them are still in need.
Kasama ang First Family sa pagtitipon, hinimok ni PBBM ang publiko na isantabi muna ang mga pagsubok na kinaharap ngayong taon at tamasahin ang oras na kasama ang pamilya. Matatandaan kamakailan, nanawagan rin ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na iwasan muna ang mga magarbong Christmas party bilang pakikiisa sa mga kababayan nating nasalanta ng sunod-sunod na bagyo. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahigit 11 milyong pisong halaga ng mga bagong kagamitan ang natanggap ng pambansang pulisya mula sa PNP Foundation Incorporated. Makakatulong niya ito sa pagpapalawig pa ng serbisyo ng kapulisan sa bayan at maging sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Nakatanggap ng higit 11 milyong pisong halaga ng mga makabagong kagamitan ang Philippine National Police o PNP mula sa PNP Foundation Incorporated. Personal na tinanggap ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang mga kagamitan sa ginanap na turnover ceremony nito. Pinangunahan naman ni PNP Foundation Incorporated President at former Senator Panfilo Lacson ang pagbibigay ng mga bagong gamit tulad ng desktop, computers, printers at CCTV systems. Kabilang rin sa mga naging donasyon ay ang mga bulletproof vest na mapakikinabangan ng mga pulis sa kanilang operasyon. Ayon kay Marbil, sa pamamagitan nito mas mapapalakas pa lalo ng mga kapulisan ang logistical at operational performance sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Lumagda naman ng kasunduan ang Pilipinas at United Arab Emirates para sa Energy Transition Cooperation. Kabilang sa sasaklawin ng naturang Memorandum of Understanding o MOU ang renewable energy, liquefied natural gas bilang transition fuel at emerging technologies. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Pumirma ng Memorandum of Understanding ang Pilipinas at ang United Arab Emirates para sa pinalalim na Energy Transition Cooperation. Ang naturang MOU ay kabilang sa tinalakay sa naging pagpupulong ni President Ferdinand Marcos Jr. at UAE President Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa working visit ng ating Pangulo sa Gulf State noong Nobyembre. Ayon sa Department of Energy, sinasaklaw ng naturang kasunduan ang pagtutulungan partikular sa renewable energy, liquefied natural gas bilang transition fuel, power generation, transmission at distribution system, nuclear energy, energy efficiency at conservation, at alternation fuels at emerging technologies. Makatutulong din umano ito upang makahatak ng mga investment ang bansa, makalikha ng trabaho, at ma-promote ang paglipat ng cutting-edge technology sa mas pinalakas na local enterprise. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Extended operating hours sa mga pampublikong sasakyan. Isa lang ito sa mga aginaldo na dapat asahan ng publiko ngayong Disyembre. Ayon kay Department of Transportation USEC Andy Ortega, nakipag-ugnayan na sa kanilang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para mapagaan ang buhay ng mga commuter kasabay ng inaasahang holiday rush sa Metro Manila. Narito ang report ni Edniel Parrosa.
Opisyal nang nakipag-ugnayan ng Metropolitan Manila Development Authority sa Department of Transportation para sa adjustment ng operating hours ng mga pampublikong sasakyan ngayong buwan ng Disyembre. Kabilang narito ang biyahe ng mga bus at tren gaya ng MRT at LRT na una nang sinabing balak i-extend para sa holidays. Sa panayam ng DZRH News, kinumpirma ni DOTR Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Andy Ortega na may formal ng komunikasyon sa kagawaran ng MMDA. Kaugnay ito ng hirit ng ahensya na palawigin din ang operasyon ng mga tren at EDSA busway matapos iurong ang opening ng mga malls sa alas 11 ng umaga. Ayon kay Ortega, posibleng mag-anunsyo ng kalatas ang DOTR sa susunod na linggo.
It will be based on a meeting or a communication with MMDA and DOTR. Siguro po, hopefully by next week po, titingnan po natin. Dapat po meron na tayong announcement para ma-assure naman po natin yung ating mga mananakay.
Tinatayang aabot sa kalahating milyong sasakyan bawat araw ang maaaring dumaan sa EDSA bago mag-December 25 mula sa dating higit 400,000 lamang. Sabi ni MMDA Special Operations Group Head Gabriel Go, asahan na rin maghihigpit ang kanilang enforcers sa pagsuyod sa mga alternatibong ruta o kung tawagin ay Mabuhay Lanes. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth members. Magiging bahagi na kasi ng benefit packages ng PhilHealth ang dental services ng mga miyembro nito simula sa susunod na taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Maisasama na sa susunod na taon ang dental services sa healthcare benefit packages ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth bilang pagsulong ng universal healthcare. Nakapaloob sa mga covered na dental services ang mouth examination o oral screening, dental cleaning, fluoride varnish application kasama ang Class 5 procedures, emergency tooth extractions at mga dental consultations. Ayon sa PhilHealth, 1,000 pesos ang maximum payment sa bawat PhilHealth member para sa dental services kada taon. Ibig sabihin, 300 pesos para sa unang bisita ay sakop ang mouth exam o oral screening at linis, habang 4 na buwan ang hihintayin para sa pangalawang bisita sa kaparehong dental services. Habang ang natitira ay para sa Class 5 procedure o pit at fissure sealant kung saan dalawang ngipin lamang ang maaari kada taon. Samantala, pinaplano ng PhilHealth na ipatupad ito sa una o ikalawang quarter ng 2025. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Two Countries, One Destination Concept. Yan ang proyektong nais buuin ng bansang Thailand kasama ang Pilipinas na naglalayong palakasin pa ang diving industry ng dalawang bansa. Ayon kay Department of Tourism o DOT Secretary Maria Cristina Garcia Frasco, welcome naman ang Pilipinas sa ideyang ito dahil mas sa dagdag na oportunidad ang maibibigay nito sa ating bansa. Narito ang report ni James Galange.
Nais makipagtulungan ng bansang Thailand sa Pilipinas na palakasin ang diving tourism destinations ng dalawang bansa. Ito ay sa pamamagitan ng Two Countries, One Destination concept kung saan maaari nang mapunta ng mga turista ang dalawang bansa ng isang puntahan na lamang. Ayon kay Thailand Ambassador to the Philippines Tul Traisorat, likas sa mga taong nais nilang makapunta sa higit sa isang lugar, lalo na pagdating sa mga diving destinations sa buong mundo. Sa kasalukuyan, may mga direktang flight na ang Pilipinas papuntang Thailand at vice versa, kaya't mas madali nang maisasakatuparan ang naturang proyekto. Dagdag pa ng ambassador, maaari rin bumuo ng cruise tourism ang dalawang bansa. Nang sa gayon, mas maraming destinasyon pa ang maaaring puntahan na tatawaging Cruise to Paradise Islands. Samantala, nagpahayag rin ng interes ang Malaysia na bumuo ng naturang inisyatiba para sa buong rehiyon o Southeast Asia. Ayon kay Malaysian Ambassador to the Philippines Abdul Malik Melvin Castelino, sa ganitong paraan, hindi lamang ang ating mga bansa ang nabibigyang pansin, kundi pati na rin ang kalapit nitong bansa. Habang nagpahayag naman ng pagsang-ayon si Department of Tourism o DOT Secretary Maria Cristina Garcia Frasco sa inisyatibong ito dahil sa mga oportunidad na maaaring maibigay nito sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Aniya, masaya rin itong makatulong sa ibang mga bansa na nais rin paunlarin ang kanilang ekonomiya at makapaghatid ng oportunidad sa kanila. Kamakailan lamang ay kinilala ang Pilipinas bilang world's top dive destination sa buong mundo ng World Travel Awards ngayong taon. Ito na ang ika-6 na pagkakataon na binigyang pansin ng Pilipinas sa nasabing kategorya mula pa noong 2019 na inanunsyo ng kalihim kasabay ng launching ng Philippine Dive Experience Program sa Batangas. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Libo-libong mga residente at bisita ang masayang nagtipon-tipon ng formal na pailawan ng higanting Christmas tree sa Baguio City. Narito ang report ni Romy Gonzalez.
Opisyal na pinailawan ang higanting Christmas tree sa Session Road Rotonda kagabi dito sa Baguio City. Isinisimbolo ng Christmas tree ang pag-asa, pag-alala sa pangako at pangmatagalang pagmamahal. Dinumog ng libo-libong residente at bisita ang naturang aktibidad na pinangunahan ng mga lokal na opisyal ng lungsod. Isinabay din ang pagpapailaw Sa Christmas tree ang ilang minutong fireworks display ng SM Baguio at pagkatapos nito'y umarangkada ang makulay na lantern parade ng St. Louis University na linahukan ng mga estudyante at guro ng unibersidad. Sa kabuuan ay maayos na naisakatuparan ang pinakatampok na pagsisimula ng An Enchanting Baguio Christmas na magkatuwang na itinataguyod ng City Government of Baguio at Baguio Tourism Council.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Pagpapalakas ng grassroots sports program sa Pilipinas. Yan ang isa sa mga pangunahing focus ng senador na si Francis Tolentino. Kaya naman iba't ibang programa at inisyatibo ang kanyang sinimulan para magbukas ng oportunidad para sa mga kabataang atleta. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Kabilang si Senate Majority Leader Francis Tolentino sa mga nangunguna para mapalakas ang grassroots sports program sa Pilipinas, na layong linangin ang mga atletang Pilipino. Ilang key initiatives na nga ang pinatupad ni Tolentino para matulungan ang mga kabataan na mapalapit sa sports. Kabilang na dyan ang pagtataguyod ng Philippine Reserve Officers Training Corps o ROTC Games, isang multi-sports event na nakadisenyo para lumikha ng mga future leader pagdating sa sports, military service at iba pang propesyon. Pagdating naman sa local tournaments, kabilang si Tolentino sa bumuo ng Cavite Tol Patriots, isang team na nagre-representa sa kanyang home province para sa kauna-unahang season ng Women's Maharlika Pilipinas Basketball League o WMPBL. Binigyang pagkilala rin ng senador ang Mindanao Association of State Tertiary School dahil sa pagbuo ng mga ito ng annual sports at cultural events. Para kay Tolentino, ang sports development ay hindi lang basta para makalikha ng atleta, kundi para makabuo rin ng isang malakas na nasyon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At brain rot, itinanghal na Word of the Year ng Oxford Dictionary. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Inilabas na ng Oxford University Press ang 2024 Word of the Year. At yan ay ang salitang brain rot, na nangangahulugang supposed deterioration of a person's mental or intellectual state na resultaan niya ng labis na pagkonsumo ng material, partikular na ng online content. Lumalabas na tumaas ang paggamit ng salitang ito by 230% mula noong nakaraang taon hanggang ngayong 2024, partikular na raw sa social media. Pero alam mo bang bago pa man maimbento ang internet ay nagamit na raw ang salitang brain rot? Taong 1854 nang maisulat na raw ito ng American essayist na si Henry David Thoreau sa kanyang librong Walden ayon sa Oxford University Press. Samantala, shortlisted naman para sa Word of the Year ng Oxford Dictionary ang lore, demure, dynamic pricing, romantasy at slop.
Kung matatandaan, rizz ang itinanghal na Oxford Dictionary Word of the Year noong 2023. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang move sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.